Ate Imee Marcos manggagamit Mango. Dahil ngayon, mga kababayan, sinabi niya na talaga na naliligaw na na landas ang kapatid niya na si Ngagba. Hindi na daw niya alam, mga kababayan, kung sino ang nagpapatakbo sa Palasyo Malacañang. No? Diba? Ang ibig sabihin niyan, mga kababayan, hindi na niya alam kung sino talaga ang tumatayong presidente. Bakit ito sinasabi ni Imee? Totohanan na ba ito? Maniniwala na ba tayo? Panoorin niyo po.
At kahit papano, aminado ako na naipahamak ko siya.
O, ang ibig niyang sabihin, mga kababayan, si VP Inday Sara. Aminado si Imee na naipahamak niya siya. E tanong namin sa'yo, Imee, ano ba talaga? Judik ba yung kapatid mo? <laughs> Walang naglakas ng loob, mga kababayan, no? Sa dami-dami ng taong nakapaligid, mga media na nag-i-interview sa kanya, walang naglakas ng loob na magtanong dito kay Imee kung adik ba talaga ang kapatid niya, katulad ng binibintang ng maraming tao kasama na ang dating Pangulo. Andun si Imee eh, nung sinabi ni Presidente Duterte, mga kababayan, na bangag si BBM. Nagalit pa nga si Admiral dahil tumawa-tawa pa daw itong sina VP Sara at saka si Imee habang sinasabihang bangag si BBM. O Imee, sagutin mo kami, bangag ba si BBM? Ito lang, mga kababayan, nasa kanya ang desisyon. Dahil kung talagang bangag, mga kababayan eh, pwede siyang mag-leave muna o magparehab. Imposible namang hindi alam ni Imee, mga kababayan, ano, kapatid niya eh. Kaso nga lang, tikom ang bibig dyan ni Imee at wala rin naglalakas ang loob na magtanong sa kanya.
Dahil hindi ko naman alam.
O, napahamak na nga si VP Sara, napahamak na.
Nangyayari ang
At ang pinaka napahamak, mga kababayan, ang Presidenteng Digong na siyang ipinatapon ng kapatid nito, mga kababayan, sa ICC.
Ganito, hindi ito bago at siguro maintindihan na lamang ako na hindi na tama ang landas ng administrasyon.
Hindi na tama ang landas ng kapatid niya, mga kababayan. Huwag mong sabihin administrasyon dahil ultimately, ang kapatid mo ang presidente. Hindi, <laughs> wala na daw sa tamang landas.
Na nanghihinayang talaga ako para sa akin. Malaking trahedya sa amin to.
Trahedya sa inyo? Trahedya ito sa taong bayan at sa mga Duterte, mga kababayan. So anong gagawin mo? Hahayaan mo lang? Bakit naging trahedya ito ng mga Marcos?
Hindi po ba kayo nag-worry baka mas lalong lumala yung rift between you and PBBM because of this political ad highlighting yung mga problema ng kanyang administrasyon?
Eh, palagay ko, ako na yata ang nag-highlight noon pa eh.
Wow. Siya na daw ang nag-highlight.
Hindi naman ito bago. Talagang ilang beses ko na. Hindi pa na-inaugurate yung aking kapatid. Abala na ako sa smuggling.
Abala ka na sa smuggling? Linawin mo yan. <laughs> Ikaw mismo ang smuggling o nakipaglaban ka sa smuggling?
At sa sitwasyon ng ating mga magsasaka. Abala na ako sa presyo ng mga bilihin at sa kakulangan ng maayos na trabaho dahil walang
Wow, ang daming ginagawa. So, na paano na yung effort mo?
Investor kapag Ganito tayo Kagulo.
Wala. Wala rin, mga kababayan.
At higit sa lahat, hindi ko talaga maintindihan kung ano ang nangyayari at sino ang namamahala sa palasyo.
Oh, sino daw ang namamahala sa palasyo? Ibig sabihin, Imee, hindi na si BBM ang namamahala sa palasyo dahil hindi mo na alam eh kung sino ang namamahala sa palasyo. <laughs> Kinumpirma mo na ba? Eh kung gayon, Imee, magsalita ka na. Na hindi na fit si BBM dahil hindi mo na nga alam o kung si BBM pa ba ang namamahala. Fit pa ba yung kapatid mo? Si Imee lang, mga kababayan. Dahil kapatid siya mismo eh. Papaniwalaan sila, mga kababayan. Dahil kung ang magbubulgar ito, sina Sara, ang mga Duterte camp, sina Roque, hindi maniniwala ang tao. Walang grounds, mga kababayan, para paalisin si BBM. Pero kung si Imee na mismo, malaki ang chance, mga kababayan. Hindi i-oust ha, kundi pansamantala, mga kababayan. Pagalingin muna siya kung ano man ang diferensya sa kanya, mga kababayan. Eh sabi ni Imee, oh, hindi na daw niya alam kung sinong namamahala. Di ba ang dapat ang namamahala ay ang presidente? Bakit mo nasabi yan, Imee? Hindi na ba si PBBM? Anong ibig mong sabihin yan?
Na imbes na tutukan ang sadyang problema ng bansa, kung ano-anong pinapasukan na paghihiganti at pang-aapi.
Oh, pang-aabuso, panggugulo, panggigipit.
Hindi kami naglaban, hindi kami nakipag tunggalian sa napakahabang panahon, halos 4 na dekada, para lang mang-api ng iba.
Nang-api.